Hello guys, magandang umaga po sa lahat. Sa mga subscriber ko, kumusta kayong lahat? I'm back, Marlene Inopia. Ito nga palang mutya na ano, mutya ng sapatos. Ayan po, oh. Hugis sapatos po siya. Pagmasdan nyo po, pwedeng kaliwa, pwedeng kanan. Sapatos. Ito naman sapatos na ano, rubber ba? Parang ano, pang sports. Yan. Maganda siya, no? Malaki masyado yan. Ayan, oh. I-zoom ko. Yan po, guys. Nanghahunting po ako ngayon ng mutya. Dito po sa isang bakanteng lugar. Ito po. Ano to dito, mga ano, mutya ng ano, ilog. Kaya mga ano, nakuha ko yung mga ano, mutya ng batis sa mga ilog. Yung mga ano, kahoy na may mga ugat-ugat. Kumbaga baging. Sa Bisaya, balagon yun. Ano, sapatos, oh. Maraming salamat, guys. Hanggang sa muli. Take care. Salamat.